Ano man?
Hi mga ka-viewers, so ngayon magpa-plumbing kami para magkaroon kami ng tubig sa loob. Gamit namin yung tubig sa ulan. O ayan yung bana ko.
Dala ni na akong tubo.
So ngayon, pagkatapos naming pinutol yung mga tubo na di kasya, ayan, ina-attach na ng asawa ko. Yung asawa ko pala marunong nito sa paggawa ng plumbing. Ayan, nagkumbati na kami dito. So ayan, nandyan si Bibi, oh, bagong gising lang yan. So yung asawa ko, siya po yung nag-attach kasi hindi ako marunong. Patay tayo dito, galit na galit na yung asawa ko kasi nahirapan na siya sa kalisod. Video lang ako ng video. So ngayon, nandito na si Baby. Siya yung mag-video namin para makatapos na kami sa aming pag-plumbing. Ayan, kuha-kuha pa siya ng muta. <laughs> Kagigising lang to kanina. Pumunta siya dito, nagtanaw lang sa ano, sa video. Tapos ngayon siya na ang mag-video daw sa amin. So ayan. Nahirapan kami sa kalisod. Ayan, pinutol na ng asawa ko kasi mataas tong tubo. Ayan. So, yan po yung gagamitin namin para i-ano doon sa kabila para masumpay ba. O, ako lutang pa rin, nagtatanong pa rin ako para saan daw to. <laughs> Sabi niya, ay ano mo dyan sa ano baril para makakuha ng tubig. Ako lutang na lutang pa rin. Galit na galit na tuloy ang asawa ko. So mga ka-viewers, dito na kami nahirapan kasi yung isang tubo hindi kasya. Ayan, pinakuha ko ng tubo ng Banana Labs ko. Ayun, nagpursige pa ako na yun lang daw ang gagamitin. So galit na galit tuloy <laughs> siya. Ano kasi dyan sa may gilid, may makina po siya ng tubig. Tapos kinilagyan namin ng mga tubo para makasuyop dito. Makakuha ng tubig doon sa ano, doon sa tubig ng ulan. Ito sa may baril. Para mas madaling makakuha ng tubig ng ulan doon sa baril, kailangan namin pataasin yung nilagyan namin sa makina para mas madali siyang makasuyop. Ayan, kumuha kami ng mga kahoy yung mas mataas para mailagay namin doon sa nilagyan ng makina ng tubig. Alam niyo ba mga ka-viewers, mahirapan ako sa kalisod ni magtagalog kasi hindi ako Tagalog eh. Bisaya akong dako, Boholana ako. Ano, padpad tayo dito sa Manila, sa ano, sa Mindanao, minsan magtagalog, minsan magbisaya. O. Grabe dito sa Mindanao mga ka-viewers, daming dialect. Yung minsan magtagalog, minsan mag-Ilonggo, minsan magbisaya, grabe dami. So ngayon mga ka-viewers, may tubig na tayo na galing doon sa labas, galing to sa baril, ayan. Hindi na kami maghakot ng tubig, oh. Bisaya gihapon ta, bahala ni kabritsing na to ang agi anis tinagalog. <laughs> Bitaw. Ayan mga ka-viewers, so ayan na, may tubig na yung ano, yung tangke para sa ano, Tapos may tubig na rin tayo, hindi na kami magkabo-kabo doon sa likod. Ang bigat kasi, ayan. So ayan mga ka-viewers, di na tayo magkabo-kabo. Gamit namin dito, makina ng tubig na 1/2 horsepower, tapos electric. Maraming salamat po.